Paano kung inilibing kang buhay ng isang oras? Isang kisap mata lang ang pagitan ng buhay at kamatayan, at sa pagkakataong ito, hindi ka mamamatay dahil may baril o aksidente, kundi dahil gising kang inilibing. Buhay ka pa habang unti-unting nilalamon ng lupa ang iyong huling hininga. Isipin mo ito, nagising kang nakahiga. Madilim, masikip, amoy kahoy at lupa. Nangangatog ang katawan mo sa lamig at takot habang unti-unting bumabagsak ang katotohanang inilibing kang buhay. Ito ang pinakamasahol na bangungot na hindi mo kayang igalaw ang buong katawan dahil ang mundo mo ngayon ay isang kabaong. Pero teka lang, may tanong ako, gaano nga ba katagal ang kaya mong mabuhay sa loob ng isang kabaong? At ano ang mangyayari sa katawan at isipan mo habang lumilipas ang bawat segundo? Hindi lang ito kwento. Ito ay isang siyentipikong bangungot. Tara, silipin natin ang what if ng isa sa mga pinakakinatatakutang posibilidad ng tao, ang mailibing ng buhay. Unang 5 minuto, adrenaline. Kapag na-realize mong buhay kang inilibing, angat bigla ang tibok ng puso mo sa halos 150 beats per minute. Bubulwak ang adrenaline. Sisigaw ka, magwawala, iyak, lahat ng pwedeng gawin ng katawan mo para iligtas ang sarili. Pero nasa loob ka ng isang kahon. Wala kang makikitang liwanag. Lahat ng galaw mo, mababangga lang sa matitigas na dingding. Masakit, masikip, at walang nakaririnig sa'yo. Sa sobrang panik, sisimulan ng katawan mong gumamit ng mas maraming oxygen kaysa normal. At yan ang problema, limitado lang ang hangin sa loob ng kabaong. Kung isang ordinaryong plain coffin ang pinag-uusapan natin, meron ka lang mga 800 hanggang 1,000 liters ng hangin sa loob. Sounds a lot? Hindi. Dahil kung stress ka, maaari mong maubos yan sa loob lamang ng 30 minuto. Isipin mong parang may timer sa ibabaw ng kabaong mo. At bawat hininga mo, katumbas ng pagbawas ng oras sa sarili mong buhay. Pagdating ng ika-10 minuto, ramdam mo na ang claustrophobia. Para kang sinasakal kahit walang tali. Nagsisimula ka ng mahilo. Tinatamaan ka ng hypercapnia. Iyon ang kondisyon kapag sobra na ang carbon dioxide sa katawan mo dahil paulit-ulit mong hinihinga ang parehong hangin. At huwag mong isipin na basta na lang ikaw ay hinihimatay. Hindi ganoon kadali. Sa loob ng 20 minuto, ang ulo mo ay nagiging mabigat. Parang binabatak pababa ng 1,000 kilos ng takot. Ang dibdib mo, bumibigat. Nahihirapan ka ng huminga. Hindi dahil walang hangin, kundi dahil kontaminado na ito ng sarili mong hininga. At kahit hindi pa naubos ang oxygen, nagsisimula ka ng makaramdam ng matinding panghihina. Ang utak mo ay nagiging malabo. Magsisimula kang makakita ng mga bagay na wala naman talaga. Ito ang bahagi ng bangungot kung saan ang utak mo ay lumalaban pa, pero ang katawan mo ay sumusuko na. Isang twist. Sa totoo lang, ayon sa mga forensic experts, kung hindi ka pa physically sugatan at kalmado kang humihinga, maaari kang mabuhay ng hanggang isang oras sa loob ng kabaong. Pero yan ay kung perpekto ang kondisyon. Ibig sabihin, hindi ka nagsisigaw, hindi ka umiiyak, at hindi ka nagpapanik. Pero let's be real. Kapag buhay kang inilibing, sino bang hindi magpapanik? Kaya ang average survival time, mas malamang 20 hanggang 30 minuto lang. Ngayon, isipin mo, patuloy kang humihinga, kumakain ng sarili mong hininga, at habang lumilipas ang bawat minuto, parang unti-unting binubura ng lupa ang pangalan mo sa mundo. At sa ika-40 minuto, nararamdaman mong parang lumiliit ang kahon. Hindi dahil gumagalaw ito, kundi dahil bumibigay na ang utak mo. Kulang ka na sa oxygen. Hindi ka na makaisip ng diretso. Parang lumulutang ka sa isang dagat ng dilim. Wala nang tunog, wala nang liwanag, wala nang pag-asa. Sa ika-50 minuto, huling bugso ng adrenaline, huling sipa, huling panalangin. Sa ika-60 minuto, oras na hindi mo na rin mararamdaman. Ang tawag sa sandaling ito, asphyxiation. Tahimik, walang sigaw, walang dugo, pero ang isa sa pinakamasakit na kamatayan. At kung iniisip mong pwede kang makatakas, mahirap. Ang average coffin ay kaya ang 500 kilos ng lupa sa itaas nito. Kahit sinong gustong kumalabog palabas, walang laban. Sa katunayan, maraming kaso sa kasaysayan ang nagpapatunay na totoo ang bangungot na ito. Noong medieval period, maraming tao ang natatakot sa posibilidad na mailibing ng buhay, kaya gumagawa sila ng safety coffins, mga kabaong na may bell o tubo palabas para makahingi ng tulong. Totoo iyan. Ganon ka-primitive at ganon din katotoo ang takot ng tao sa ganitong kapalaran. Pero sa modernong panahon, halos impossible na ito dahil sa advanced embalming, autopsy, at medical protocols. Halos, kasi may mga dokumentadong kaso pa rin ng mga taong pinaniniwalaang patay, pero nagising habang nakahimlay na. Yung iba, nasa morgue na. Yung iba, nailibing na. Yung iba, hindi na nakaalis. At ngayon, ikaw, handa ka bang harapin ang tanong na ito? Ano ang gagawin mo kung magising kang nasa loob ng kabaong? Sigaw, dasal, o susuko na lang? Sa bandang huli, ang inilibing ng buhay ay hindi lang kwento ng katawan, kundi kwento ng isipan. Dahil bago pa man maubos ang hangin, maubos muna ang pag-asa. At kung ito ay isang oras lang, pero walang katiyakan kung may darating na tagapagligtas, gagawin mo bang manatiling buhay? O hahayaan mo na lang na tuluyan kang lamunin ng lupa? Kung nabitin ka sa ganitong klaseng dark survival psychology, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Pinoy What If.